Ligtas na nakalabas ng Israel ang dalawampu't anim na mga overseas Filipino worker kahapon, June twenty-two. Ayon sa Department of Migrant Workers, sila ang unang batch ng mga O F W na nakatawid sa border ng Jordan simula nang tumindi ang hidwaan sa pagitan ng Israel at Iran noong June thirteen.
We were so thankful that they were all in good spirits. Uh, we had a chance to know a little bit more about their, their own stories. Um, many of them were uh, agency hired uh, uh, prior to the time then we had a government-to-government arrangement as, uh, as uh, caregivers or hotel workers uh, for Israel.
Dagdag pa ng Migrant Workers Chief, ilan sa mga O F W na ito ay higit isang dekada nang nagtatrabaho sa Israel, ngunit napagdesisyon ng umuwi ng Pilipinas dahil sa lumalalang sitwasyon. Mula Israel, dumaan ang grupo sa King Hussein Bridge papunta sa Amman, Jordan, kung saan naghihintay ang mga opisyal mula sa Embahada ng Pilipinas at Migrant Workers Office ng naturang bansa. Simula nang ideklara ang Operation Rising Lion, umabot na sa one hundred twenty-seven na mga Pilipino ang kumpirmadong napinsala ang kanilang tahanan. Sa inilabas na talaan ng embahada, one hundred eighteen sa mga ito ang kasalukuyang nasa temporary housing accommodations, habang siyam naman ang pinoproseso pa ang kanilang resettlement. Ayon sa Department of Migrant Workers, maaaring pansamantalang tumuloy sa hostel at shelter ng Migrant Workers Office o M W O sa Israel.
Right now operating four shelters, two of them in current operation. So that's where the fifty-three are. And two are on reserve. We, we booked the hostels and they are on reserve in case they will be so needed.
Ayon sa Philippine Embassy sa Israel, agad na nakapasok ang ating mga kababayan sa bomb shelter kaya't wala sa kanila ang napahamak. Kahapon, pinuntahan na ang mga ito ng Rapid Response Team para kumustahin ang kanilang kalagayan at abutan ang paunang tulong. Inilikas na rin ang mga ito sa ibang syudad sa Israel. Ang Strait of Hormuz na matatagpuan sa pagitan ng Oman at Iran ay isang mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan kung saan dumadaan ang twenty percent ng global oil at gas supply. Nanawagan si U S Secretary of State Marco Rubio sa China na gamitin ang impluwensya nito sa Iran at pigilan sa planong ito. Nagbabala ang mga eksperto na maaaring tumaas sa mahigit one hundred dollars kada bariles ang presyo ng langis kung magtagumpay ang Iran sa pagpapasara ng naturang ruta.
Naging produktibo para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang apat na araw na working visit sa Osaka, Japan. Sa arrival statement ng Pangulo, sinabi niya na nakakuha siya ng mga bagong oportunidad na magdadala ng pamumuhunan at lilikha ng mga trabaho. Sa Japan, nakipagpulong si P B B M sa Japanese business at government leaders. Kabilang sa kanyang nakapulong ang executives ng Japan Aerospace Exploration Agency. Nagbukas anya ito ng bagong kooperasyon sa space technology na siya namang magpapalakas sa disaster monitoring, pagtulong sa mga magsasaka at kaligtasan ng komunidad.
Kita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Temporary Learning Space o T L S sa Barangay Sagonsongan sa Marawi City sa Lanao del Sur. Ang T L S ay isang emergency education initiative na inilunsad matapos ang pinsalang idinulot ng Marawi Siege noong twenty seventeen. Sa pamamagitan nito, nagtayo ng mga makeshift classroom sa mga lugar na ang kanilang eskwelahan ay nasira. Kanina, sinaksihan ni P B B M ang pagkakabit ng satellite internet unit na isang donasyon para magkaroon ng maayos na internet connectivity ang mga estudyante at guro. Bukod rito, nabigyan rin ng satellite internet ang Bangon Elementary School, Baracarat National High School, Angoyao, uh, National High School at Kabasaran Primary School.
Konkretong plano at direksyon sa gitna ng pandaigdigang krisis gaya ng digmaan sa Iran, bagong uh, U S tariff system at epekto ng climate change. Sa kanyang pagharap sa Filipino community sa Melbourne, Australia, sinabi ni V P Duterte na walang ginagawang paghahanda ang administrasyon sa epekto ng mga pandaigdigang problema at iginiit na hindi nararamdaman ng mga Pilipino ang sinasabing pag-unlad ng ekonomiya. Binigyang diin rin ng pangalawang Pangulo ang patuloy na pag-asa ng bansa sa remittance ng mga overseas Filipino workers, kawalan ng uh, food security at climate resiliency. Gayon din ang umano'y hindi pantay na paggamit ng uh, pambansang pondo na pabor lang sa mga kaalyado ng administrasyon.
Pangalawang Pangulo, bagamat nasa listahan ng Australia bilang isa sa mga posibleng tumanggap sa kanyang ama, hindi ito ang layunin ng kanyang biyahe sa ngayon. Dagdag pa nito, bigo silang magkita ni Australian Foreign Minister Penny Wong dahil sa short notice, ngunit umaasa siyang magkakaroon sila ng pagkakataong makapagpulong sa susunod na panahon. Dumalo si V P Sara sa isang pagtitipon ng Filipino community sa Melbourne kung saan tinalakay niya ang kaso ng kanyang ama sa I C C at ang isyung kinakaharap ng Marcos administration.
Deadline na ngayong araw ng pagsusumite ng sagot ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa summons na ipinadala sa kanila ng impeachment court. Partikular ito sa tugon sa mga reklamo laban sa pangalawang pangulo na nakasaad sa pitong articles of impeachment mula sa Kamara. Sa isang press conference noong Sabado, sinabi ni Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tongol na wala pa rin silang natatanggap na sagot kaugnay nito.
As of this morning po, wala pa po. So, they have until Monday po. Yun yung deadliest deadline po. Pag sinabi pong isang araw sa ating <laughs> civil code, hanggang eleven fifty-nine ng gabi po. Uh, since ano naman po, uh, inadapt na po ng impeachment court yung, uh, yung rules po ng e-filing o electronic filing sa lower courts. So we expect it to be emailed anytime within the day.
We are back with the Fox News Alert. U S military bases in the Middle East remain vigilant after Iran threatened to retaliate after yesterday's strikes, which hit three of the country's nuclear facilities. The attack was the largest B two operational strike in U S history, utilizing seven of the stealth bombers and more than a hundred twenty-five other U S aircraft, military aircraft, according to the Pentagon. In total, the U S employed approximately seventy-five precision-guided weapons, including fourteen of the thirty thousand pound bunker buster bombs and over two dozen Tomahawk cruise missiles launched from a U S submarine. Lucas Tomlinson is live at the Pentagon with the latest. Lucas, what new information do you have for us tonight?
Well, good evening, Katie. Where did those other thirty-one bombs and missiles come from? They came from U S military fighter jets, which were the first into Iran ahead of the B two strike to launch this operation. Here was the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Razin Caine.
The U S employed several deception tactics, including decoys, as the fourth and fifth generation aircraft pushed out in front of the strike package at high altitude and high speed, sweeping in front of the package for enemy fighters and surface-to-air missile threats.
Now, this mission began with deception. Nine B two stealth bombers took off from Whiteman Air Force Base in Missouri just after midnight early Saturday. Two flew west over the Pacific to act as decoys. But two of those, excuse me, but seven of those B twos did not fly west. They flew quietly to the east, not squawking with minimal communication. Their destination, Iran's underground nuclear facilities, of course. The B twos entered Iranian airspace at six P M Eastern. forty minutes later, those B twos dropped those fourteen massive bunker-busting bombs. twelve hit the underground uranium enrichment site in Fordow. Two struck Natanz. And at the same time, those fifteen-ton bombs hit their targets. thirty Tomahawk cruise missiles launched from a guided missile submarine, just one, Katie, slamming into the nuclear site in Isfahan, the third target. And this afternoon, those B twos landed back home at their base in Missouri to complete their thirty-seven hour round-trip mission. They were refueled at least three times in the air each way. And Defense Secretary Pete Hegseth says this mission against Iran is not open-ended. It does not seek regime change. Katie?